Hi guys! Meron nga palang barbecuean dito sa Taiwan. Sa bandang Huku. At nasa part siya ng Northwestern Taiwan. Pwede nga. <laughs> Hindi, seryoso, meron nga.
Hello.
<laughs> Ito na rin. Magkano ba to?
Basta ako na bahala dyan.
Oh, to no, rich kid. Ayan, ito. Sabi mo eh. Eat all you can, no? <laughs> Magkano yan, tropa? Ikaw yung babayad nan? Tapos dyan na tayo bibili ng alak, no? Ayan o, babayaran na ni tropa. Rich kid yan eh. <laughs> Naka one thousand N T nga pala dyan si tropa, guys. Kasama yung kwek-kwek, calamares, saka yung tatlong kanin. Wala lang, share ko lang para may idea kayo kung gaano karami yung mabibili niyo sa one thousand N T ba. <laughs> So, dahil nandito na rin naman kayo, edi isi-share ko na sa inyo kung anong pinagagawa namin nung gabing yan. <laughs> So, tapos na kaming kumain, magwi-withdraw uli si tropa kasi bibili yan ng alak eh. <laughs> Ganon kasarap sa feeling ni tropa. O, di ba may pambisyo pa, flex natin yan. <laughs> So, alak at chaser naman. Napili nga namin inumin tong Fundador Light. Tapos yung chaser eh, Minute Maid ba? Para tamang chill lang. <laughs> Pinadagdagan ko nga pala kay tropa ng dalawang Red Horse. Siyempre, malakas ang mag-inom eh. <laughs> Hindi, joke lang.
Para sa mga takot. Hoy! Hindi, bahala ka.
Sa akin.
Mag-inom ka na sa'yo. Mamaya na ako. Nabibigla ako sa'yo.
Nababasa ko yun doon sa ano.
Kung gusto mo magpalit ng damit, magpalit ka na.
Ang tropa, cheers.
Tingnan mo naman, konti lang sa akin sa'yo naman. Ang grabe.
Ang baby, dati hindi ka ganyan eh, no?
Kailangan natin alagaan yung ano natin, self natin.
<laughs> Bottoms up eh, no?
Titira pa tayo sa Taiwan forever. Kailangan natin alagaan yung self natin.
Anong iPhone to, tropa?
twelve Pro Max.
twelve Pro Max, oh. iPhone ni tropang rich kid. Fully paid. Fully paid. Ba't meron pang isa? Ito, rich kid talaga to eh. iPhone fifteen, tropa?
Pro Max.
iPhone fifteen Pro Max, oh. Tangina, saan ka ba? O, diba? At least nakahawak ako. <laughs> Diba? No? Ang bigat to, original. <laughs> Fully paid. Fully paid, guys. <laughs> Diba, no? Ano, feeling blessed ka talaga eh, no? Two joints. Hanggang mamatay mga basta.
Ang tama at mali. Lasing. May mga anak na. Tropa, kaya pa? Kape. Tropa, kaya pa? Ang tropa ko lasing na. Sabi niya malakas daw siya mag-inom. Tingnan niyo naman, lasing na. Oh.
Ayun, nagising na lang ako, umaga na. <laughs> Good morning, tropa. <laughs> Tapos syempre, toothbrush. Oops, dark spot check. Tangina, pangit talaga eh, no? Pero ginagamit ko na yan, guys. At ito nga pala yung ginagamit ko. Wala lang, share ko lang. Baka trip nyo din gamitin. <laughs> Tapos yan, good morning, Shimbaki. <laughs> Morning smoke na rin. Tapos na, sasamahan ko si Tropang magpa-picture kasi kukuha to ng driver license ba. <laughs> Skirt, skirt, broom, broom. To the moon. <laughs> After nun, edi kumain kami ng bulalo dito sa Huko. Kasi may mga hangover kami. Ako lang pala. <laughs> Ang sarap ng bulalo dito, guys. Quality. Yung isang bowl nga pala na ni two hundred fifty N T. Pero ayos na. At syempre, it's my turn. Ako naman yung gagastos para masaya, di ba? So, dito pala kami kumain. Tapos eh, inaya ko si Tropa dito sa Pinoy Avenue. Binilhan ko din ng damit si Tropa. Souvenir ba? Baka kasi hindi na kami magkita nito eh. <laughs> So, pauwi na kami nan. Itong ganap na to eh, tinawag namin ni Tropa na successful days. <laughs> Umuwi kami ng masaya. So, ito na yung damit namin ni Tropa. Geng, geng, geng. At sa part na to eh, ako'y pauwi na. Babalik na ako sa Planet Mars. <laughs> Salamat sa masayang araw at gabi, tropa. <laughs> Sana ay maulit pa uli. <laughs>